The city of Manila is now the fifth riskiest uh, city in the world with regard to tourism. Then, I think about four, six weeks ago, ang Maynila is number one na naman sa crime rate index.
Yorme Yorme balik ka na, Honey Honey alis ka na. Ayan ang sigaw ng mga Manileños o mga supporters ng dating alkalde ng Maynila na si Isko Moreno. Bumalik kasi sa dati ang Maynila, magulo at masikip na ulit sa Divisoria. Huwag kayong mag-alala, may awa ang Diyos. Kapag kami ni Chichi Atienza pinalad at sampo ng aming mga kagrupo, e maglilingkod po kami ng matino, masinop at mainam. Sa araw ng pag-file ni Isko Moreno ng kanyang Certificate of Candidacy, ay sinabi nito ang mga hindi magagandang balita na nailalabas sa mga artikulo tungkol sa lungsod ng Maynila. Di ba lumabas sa mga artikulo na the City of Manila is now the fifth riskiest city in the world with regard to tourism? Then I think about four, six weeks ago, lumabas na naman sa mga artikulo na ang Maynila is number one na naman sa crime rate index. So I think it's high time na kausapin si ate. Kinausap naman namin siya, ako, personally. Kaharap yung kanyang may bahay, na departmented ng Manila Health Department. I respectfully asked, Ate Honey, nakako nananawagan yung taong bayan e ayoko naman magbinyi-binyihan. Baka ate pwede ako bumalik sa pagka-mayor. And swiftly, she answered, No, I'm running for re-election. Dagdag pa ni Isko. Ayoko naman mag-ano, syempre nakaupo naman siya eh, siya yung nakaupo, karapatan naman din niya yon. So what I did is kiss her and said goodbye. Nang matanong naman si Isko ng reporter, Nanghinayang ka ba Mayor, na yung mga magandang nasimulan mo, hindi na pagpatuloy? Sagot ni Isko, Ipagpapatuloy ko na lang po mga kababayan. Sa huli ay may mensahe si Isko para sa kanyang mga kagrupo at tila pati na rin sa iba pang mga kandidato na muling tatakbo. If you are a re-electionist, sabihin niyo yung ano yung nagawa niyo sa mamamayan. Dagdag pa niya. Magsabi na lang kami ng mga bagay na ginawa namin habang kami ay namumuno. Kung matatandaan, matapos mapag-alamang tatakbo ulit si Isko bilang alkalde sa Maynila ay agad na naglabas ng pagkadismaya ang kasalukuyang alkalde na si Mayor Honey Lacuna. I feel betrayed because noong siya naman ay namaalam at tumakbong presidente, very clear sa amin, sa partido namin na kapag hindi siya sinwerte ay magre-retire na daw siya, at in several occasions na magkakasama kami ay lagi niyang sinasabi yon. Assuring everyone na he is already retired in the field of politics at hindi kami magiging magkalaban kahit kailan. Kasi very clear talaga yon. In fact, yung bago siya umalis ng Maynila ay pinagbilinan pa niya kami ni Vice Mayor Yul Servo. Klaro sa amin ni Vice Mayor Yul Servo na magre-retire na siya. In fact, nabanggit niya na he would venture into teaching at alam naman natin na nagbalik showbiz siya.